To the white ow.
Babae, luto lang sila.
Guys, invite ko kayo sa boss.
Ay, naluto yung mga king crab. Kalalaki, mga Mga pambarangay ang luto. Milyon ang kita.
Ah, asa ka to? Wow.
Kilala na siya sa ano sa Pilipinas na mga vlogger.
May Mindoro niya.
Yun nga yata yun.
Batang ano.
Nandito na ako. Mga kaibigan.
Ko.
Skr! Ganon. Yung pala ano, Tagalog version of ano, Welcome back, my friends.
Ang dami ng Basta luto lang.
Nandito na ako, kaibigan. Skr! Kasi guys, ano, na ganun ko. Hindi guys.
Gusto mo pa ng
Na ganun ko.
Ano pa sila doon?
Na ganun ko. Na ganun. Boop and boop. Boop, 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 boop. Split tutorial kung paano ako nalaglag. Oh. Yung guys, hindi ma alam. Ay, try nyo lang to. This trick.
Guys, Ano tayo guys?
Pero bukas yun.
Wala na. Ito ang ulam, manok.
This is the girls. This is the girls' power.
I-vlog mo yung
Look into the boys' power.
Pagkain natin guys. Sabihin mo, hindi na tayo. Pagkain natin ngayon, nagtitipid tayo.
I think oh my God. Welcome back, guys. <laughs> Salapa! Ew! <laughs> Asa kay vampire teeth. Ayan, guys. <laughs> Makakawan. Ew. Ew. Ito guys, vampire. Ew. Guys, kagaya nung nasabi ko kanina, ako, pag kayo hindi nag-subscribe, si Papa ay magiging soldier. Army. Army team. <laughs> Army teams. Don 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 don. Meaning guli guli.
Ay, upload mo na.
No. No, te.
Long time, long term video.
Yun.
Ilang oras na yan?
Ng 3:03 na 15. 15. 03:15. <laughs> Meron pa ako time. Tu, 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 tu. Kita nyo ba, guys? Sabi nyo yes. Sa comment down below. Kung may internet ba sa inyo? Ha? Ha? This girl, she's have a kind of option.
Man, nilay ka na daw ni Tita, sinubscribe ka daw.
Yes!
Nakikita niyo?
Oh my gosh, ang galing! Oh.
Subscribe ka daw ni Tita B.
Isa pa, baby!
Tita Juan, Tita B.
Bakit?
Paano si Tita Isay?
Yung
Uy, huwag kang ganyan.
Isa pa.
Pare ba yung ganyang pagba-vlogs na parang na ano?
Mga guys, hindi na natin magawa ang homework natin.
May homework ba ka?
Wala na. Natapos ko na. Doon sa bring me. Bring me some lapis.
Ah, yung mga ano, ilagay na sa bag.
<laughs> Game, di ba guys yun? Bring me. Bring me, please. Bring me some bloom bloom. Anong guys yung bloom bloom?
Kumain ka, oh.
Ah, bling bling.
Mamaya na yung vlog na yan.
Hi, mamaya. Oy.
Ay, ka na manok.
Okay, manok time. Manok time.
Ano na sa iyo?
Matulog, matulog.
Ano?
Sabi daw guys.
Colgate.
Ano yun, ah?
Dun, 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 dun.
Hey guys, mamaya na yan guys, kain na tayo. Tanggalin mo na yan.
Ay, ay, guys, kaya mo to.
Baka magalit si guys natin.
Oy, ba't si guys? Mga followers ko hindi maano sa akin. Except my friends. Okay, bye-bye. Mamaya lang. O bukas lang. Bye-bye.